Magsiswimming kami dito sa IYONG'S Resort sa Amadeo. Hindi kami nakapasok doon sa Balite Falls. Kaya dito kami tumuloy. Dito kami tumuloy sa Iyong's. Susuot muna ako nito para makapasok doon sa loob. At papasok na kami dito sa resort nila. Pababa na ito sa Iyong Resorts. Resort. Kasalikod lang ito ng Balite Falls. Hindi kami nakapasok doon eh. Kasi mahigpit yata doon. Kaya dito na lang kami tumuloy. Medyo malayo siya eh. Ayan, ayan na, ayan na pala yun. So, saan tayo? Yan na yun? Swimming pool lang? Swimming pool lang? Dito ka bawa, dito ka dumaan. Yan na yun. So, baka ingay ng motor eh. <laughs> Ah, taas-taas kasi oh. Kaya masyado siyang maingay. Kung maingay lang talaga yung kanyang motor. Ayan. Ayan. Ewan ko kung anong meron dito. Susubukan lang namin kung anong meron dito sa resort na to. Kasi hindi kami natuloy dun sa Balite Falls, nakakainis. Hindi man lang sila nagpapasok. Hindi man lang naawa sa amin pagkalayo-layo ng aming pinuntahan. Ito resort ay IYONG'S Resort. Balite Falls pa rin siya. So sa likod lang talaga siya. Balite Falls. Tama naman sinabi ng ano kanina. Ng sa gate doon. Tingnan na natin. Balite Falls. Balite Falls din daw ito. Iyong's lang ang pangalan. Oo nga, ito nga yun eh. Ito pa rin yan eh. Ayan oh. O, di ba? Di ba? Parang yan yung Balite Falls. Tingnan natin.
Balite Falls.
Oo nga, dumala tayo sa likod.
Ibang falls to.
Ha?
Ibang falls.
Ito rin yan, oh. Oo.
Tayo sa baba.
Tingnan natin. Ito yung nakita ko sa vlog.
Sa vlog ng iba. Oh, tara.
Saan po mga pera ko pwede ko pumasok?
Itong ano, saan lang sa inyo? Ito lang. Ito lang yung sa inyo.
Hanggang baba po kami merong cottage.
Ah, yung cottage lang.
Hanggang doon. Opo.
Pero yung paliguan, isang ano lang.
Opo, isa lang. Meron po kaming running water dito.
Balete Falls pa yun. Ah, meron dyan. Pwede maligo dyan.
Opo.
MLL, MLL.
Opo, pwede. MSSL po.
Ayun ba yan? Sa kabilang side.
Ah, yung ba yung sa kabila?
Opo.
Yung sinabi niya?
Ito po sa amin, IYONG'S Resort.
Ah, pwede kaming lumamaya.
Ah, yung kabila yun.
Saan po?
Lumabas.
Saan po sa kanila?
Ah, pwede doon lumabas? Gate?
Ay, hindi po.
Bawal? Dito pa rin?
Bawal po. Opo. Kung saan po kayo nag-entrance, doon po kayo lalabas.
Oo, <laughs> kasi yung layo ng ikutan namin yun.
Ah, malayo kasi iniikot eh. <laughs> Tapos yan lang naman pala. <laughs> Pwede naman umikot sa baba.
Opo po pwede sa yung entrance nyo po na 180, kahit saan po kayo pwedeng maligo.
Ah, dyan, dyan, tsaka dito.
Oh.
Opo, saka doon po sa taas, may pool din po kami doon.
Ah, yung falls dyan.
Opo.
Ah, okay, okay. O, sana tayo? <laughs> Umikot-ikot pa tayo dyan. <laughs>
Hello, ito rin po. Anyway,
Tama nga sinabi ng ano doon. Na Balite Falls din yun, magkaiba lang ng pangalan.
iba lang ang ano, iba lang may ari.
Magkaiba lang may-ari pero isang falls lang. Kaya pala Balite Falls. Umikot lang pala kami. Pwede namang tumawid na lang. Itong iyong ano, resort, iisa lang ng Balite Falls. Magkaiba lang ng may-ari. <laughs> Pero yung papaliguan namin ay iisa lang. Ito lang yung kanilang area. Ayan. Ayan. Iyong saka Balite, iisa yung kanilang falls. Umikot-ikot pa kami pagkalayo. Sumakay ng jeep, tapos sumakay ng tricycle, 150. Ayan, may swimming pool. 150. Samantalang dito ko lang tatawid sa kabila. Diba? Pinaikot-ikot pa kami. Iisa lang pala yung pupunta namin. Dito pa rin kami pupunta sa Balite Falls. Oh, ito pa rin yung Balite Falls. Di ba? Pinalayo-layo pa kami. Dito rin naman kami maliligo. Papamasahe pa kami ng ano, ng 150 sa tricycle. Ayan, ito lang, oh, ito yan. Diyan kami sa taas galing. Yan. Hindi kami pinapasok dahil puno na. So, ang duda ko, ayaw na lang nila magpapasok dito. Tapos dito kami maliligo sa ano, Iyong's. Di ba? O, di ba? Isa lang pala isa lang naman yung paliguan. O, di ba? Hindi pa kami pinapasok. Eh, sa kabila, eh, parehas lang naman yung pupuntahan namin.
Yeah.
Di ba?
Mamaya, dyan na tayo lumabas.
Malalaman nila may ano tayo.
Ayan mo, tatanggalin natin.
O di ba pinalayo-layo pa kami nila dahil parang bakante oh. Oh. Tapos dito rin tayo maliligo. Pinalayo-layo pa tayo. Tapos dito lang tayo maligo. Hmm? Baba tayo dun sa ano, dali. Pasyalan muna natin.
Wala tayo, hanap na tayo pwesto.
Diyan tayo pwesto kasi walang pwesto. Pinalayo-layo pa kami, dito lang din naman pala. Parehas din Balite Falls. Iniba lang yung pangalan, pinaikot lang kami sa kabila. Tapos dito pa rin kami maliligo. O, di ba? Ang daya. O, di ba? Yan lang yun. Pinalayo-layo pa kami. Naglakad-lakad pa kami dyan sa dulo, sa taas. Ah, kita nyo, ito lang din pala. Pakahirap-hirap pa. Ah, iisa lang ang paliguan. Tapos, nagiging dirty na yung tubig. <laughs> Ayan. Ayan, ito lang pala yun eh. Pakahirap pa kami doon. Doon kami sa kabila oh. Hindi kami pinapasok dahil mahigpit yata. Tapos, pinapunta kami dito sa IYONG'S resort. Kala namin iba. Yung pala dito rin maliligo. Balite Falls pa din. Yan na yung pinapakita kong ano. Diba? Kaya swimming-swimming sila. Nainis ako. Pinaikot-ikot pa kami dito. Hindi pala kami pupunta.